At dahil three forty-three na guys, magbabad na tayo ng ating halamang gamot na para sa high blood at diabetes kasi hindi natin alam sa mga kinakain natin baka meron tayong diabetes at high blood. Alam niyo ba guys kung ano itong gamot na halaman na nakukuha natin sa kapaligiran lang? Serpentina siya guys. Ayan. Serpentina yan. Ngayon, gagawin natin, ibababad natin sa tubig na mainit. Tapos, iinumin natin pagkain na natin yung init. Kasi nga, para daw lumabnaw yung dugo kung high blood ka at saka sa mga diabetes dyan, mabisa rin panglaban itong serpentina sa may mga diabetes. Kaya, bababad natin to kasi nga, madaling araw na. Dahil paggabi tayo, baka malapot yung dugo natin. Kaya kailangan uminom tayo ng mapait para yung dugo natin hindi lumapot at maiwasan ng high blood. So tara, ibabad na natin guys. So ayan na guys, oh, nakalagay na sa tasa ko. So kukuha ko tubig mainit ngayon, ibababad ko siya. Hugasan muna natin siya ng tubig na galing Ilog Pasig guys para maging malinis siya at epektibo sa atin. Tapos kuha naman tayo ng tubig na galing sa Laguna Lake. Ayan, kuha tayo ng mainit at saka ipindutin natin yung continuous para hindi natin hawakan yung pindutan guys. Kaya ito, tuloy-tuloy na yung kanyang flow dito sa ating tasa guys hanggang sa tama lang guys kasi tatakpan na pa natin yan. At yun na nga, isiparit muna natin dito sa gilid for twenty to thirty minutes para kumatas siya lalo sa ating ano, tubig. So ayan na guys, oh, medyo lanta na siya. Ibig sabihin, kumatas na yung kanyang katas kaya pwede na yan inumin natin. Ganun lang ang tamang proseso para sa ating serpentina guys. Kailangan natin ibabad na ng twenty to thirty minutes para maging lanta yung dahon.
Oh my God! Wow!